So good morning nga sa inyo mga kalpa. Ito yung update sa Honda T M X one five five na Malaysian build natin. So sa mga nagtatanong, ganito po yung itsura ng battery holder natin. Ayan. So bali pinasadya ko to. Stainless to mga kaalpa. So bali naka-screw siya dito sa may chassis. Ayan, nagpasadya tayo rito. Tapos ito yung Pits Bike na C D I natin. Ayan mga kalpa. Ngayon, ang gagawin ko dito, ah, i-disconnect ko muna, di-disconnect ko muna yung C D I, pati yung battery. So, pagpapahingayin muna natin ito. Pati yung langis nito, ah, ibababa na rin natin, i-change. Ah, o, tatanggalin na natin yung langis. So, tsaka ako na to ilalapag ulit. Ilalapag ko na lang siguro kapag ka may budget na ulit tayo, kasi balak ko talagang madiin na to, pati yung makina. So bahala na kung ano yung magiging update dito. So marami kasi tayong, ah, gastos ngayon mga kaalpa. So tatlo-tatlong motor yung, ah, ina-upgrade natin. So hindi ko kaya ng tatlo-tatlo. So pagpapahingayin muna natin ito at, ah, isa-isa kong, ah, papalitan yung mga pyesa nito. Para pagka sa susunod na show, pag lumapag tayo siguro mga bare months or next year, ah, madiin na to. So mag-iingay ulit tayo sa, so-, sa social media. Ayan. So yun lang mga kalpa, ito lang muna yung update natin. Ayan, nagkakalag tayo. Lakas ng tagas ng langis, oh. Ayan, oh, tumatagas. So yun mga kalpa, ah, thanks for watching sa mga short video natin dito sa YouTube.